Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street.
Sa Pilipinas, iisa lang ang pangalan na kadalasan ay nauugnay sa musika ng Pasko, si Jose Mari Chan. Hindi maikakaila na siya ang Hari ng Pasko, isang titulo na taglay dahil sa mga awitin niya nagbibigay init at kulay sa bawat selebrasyon ng Kapaskuhan. Sa bawat himig at liriko, naipapasa ni Jose Mari Chan ang diwa ng pagmamahal, pamilya at pagkakaisa na siyang pundasyon ng kulturang Pilipino.
My idea of a perfect Christmas.
Ngunit sa likod ng mga awitin, ano nga ba ang kwento ng buhay ni Jose Mari Chan? Ano ang mga karanasan, tagumpay at pagsubok na humubog sa kanya? Ipinanganak si Jose Mari Chan noong March 11, 1945 sa lungsod ng Iloilo, isang lugar na may mayamang kasaysayan at kultura. Siya ay anak nina Pablo Chan, isang negosyante, at Maria del Mar Delgado, isang Pilipinang may malalim na pagpapahalaga sa sining at edukasyon. Ang pamilyang Chan ay bahagi ng malawak na komunidad ng mga Pilipinong Chino na kilala sa kanilang sipag, disiplina at pagpapahalaga sa pamilya. Ang kombinasyon ng kulturang Pilipino at Chino ay naging mahalagang aspeto sa pagkatao ni Jose Mari. Sa bahay nila, binigyan niya ng pagpapahalaga ang edukasyon, respeto sa nakakatanda at ang pagsusumikap para sa magandang kinabukasan. Ang mga aral na ito ay siyang naging pundasyon ng kanyang buhay at karera. Nagsimula ang hilig ni Jose Mari Chan sa musika nang siya'y bata pa lamang. Madalas siyang makita na tumutugtog ng gitara at kumakanta sa bahay, kung saan ang musika ay isang likas na bahagi ng kanilang araw-araw na buhay. Hindi lamang ito libangan kundi isang paraan upang maipahayag ang damdamin at maipasa ang mga kwento ng pamilya. Ang kanyang pagkahilig sa musika ay sinuportahan ng kanyang mga magulang. Bukod sa pagtuturo sa kanya ng mga instrumento, binigyan siya ng pagkakataon na matuto ng mga klasikal na awitin at mga kanta ng panahon. Na kalaunan ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon sa pagsusulat ng sariling mga kanta. Nag-aral si Jose Mari Chan sa Ateneo de Manila University, isa sa mga pinakakilalang unibersidad ng Pilipinas. Sa Ateneo, kumuha siya ng kursong Business Management na naging mahalaga sa kanyang kaalaman sa negosyo. Ngunit higit pa rito, dito rin niya natuklasan ang lalim ng sining at ang kahalagahan ng disiplina. Ang edukasyon niya sa Ateneo ay hindi lamang nakatuon sa akademya kundi pati na rin sa pagpapalawak ng kanyang pananaw sa mundo. Nagkaroon siya ng exposure sa iba't ibang kultura, sining at mga oportunidad na siyang nagbigay daan upang mapalawak niya ang kanyang interes sa musika at negosyo. Noong dekada 60, nagsimula si Jose Mari Chan na pumasok sa industriya ng musika. Ang panahon na iyon ay isang mahalagang yugto para sa OPM o Original Filipino Music, kung saan maraming artistang Pinoy ang nagsimulang bumuo ng mga kantang tunay na Pilipino ang pagkakakilanlan. Si Jose Mari nagsimula sa paggawa ng mga love songs at ballads na tumutugma sa mga damdamin ng mga Pilipino. Ang kanyang mga unang hit tulad ng Can We Just Stop and Talk a While at Beautiful Girl ay naging patunay ng kanyang husay sa pagsulat ng kanta.
Ang mga kanta ni Jose Mari Chan ay kilala sa pagiging malambing at may malalim na kahulugan. Hindi siya umaasa sa komplikadong mga melodiya, kundi sa simple ngunit makahulugang mga salita at himig. Ang kanyang estilo ay nagpapakita ng kagandahan ng tradisyonal na ballad na may halong pop at jazz ng mga elemento. Karamihan sa kanyang mga kanta ay tungkol sa pagmamahal, pag-ibig sa kapareho, sa pamilya at sa bayan. Ang mga ito ay madaling maintindihan at maramdaman, dahilan kung bakit napakaraming Pilipino ang nakakakonekto sa kanyang musika. Habang lumalago ang kanyang karera sa musika, hindi rin niya kinalimutan ang kanyang background sa negosyo. Itinatag niya ang kanyang sariling recording label, isang hakbang na nagbigay sa kanya ng kalayaan sa paggawa ng musika at pag-manage ng kanyang karera. Ang kanyang karanasan sa negosyo ay nagbigay sa kanya ng kakayahan na makita ang musika hindi lamang bilang sining kundi bilang isang industriya. Ito rin ang dahilan kung bakit nagtagal ang kanyang musika sa kabila ng pagbabago ng panahon at uso. Noong dekada 90, nilabas ni Jose Mari Chan ang album na Christmas in Our Hearts na siyang naging pinaka-iconic na Christmas album sa Pilipinas. Sa panahong iyon, kakaunti pa lamang ang mga Pilipinong gumagawa ng mga orihinal na Christmas songs, kaya naman ang kanyang album ay naging isang napakalaking tagumpay. Ang album ay naglalaman ng mga kanta na sumasalamin sa mga tradisyonal na tema ng Pasko, pagmamahal, pamilya, kapayapaan at pag-asa. Ang pamagat na kanta, Christmas in Our Hearts, ay naging himig ng Pasko para sa napakaraming mga Pilipino. Ang kanyang awiting Christmas in Our Hearts ay isang awitin na nagpapahayag ng diwa ng Kapaskuhan na ang tunay na diwa ay nasa puso ng bawat tao. Ang kantang ito ay may simpleng melodiya ngunit malalim ang mensahe. Ang kanya namang awiting A Perfect Christmas ay nagbibigay din sa kasiyahan at kahalagahan ng pagiging magkakasama sa panahon ng Pasko. Madalas itong pinapakinggan tuwing may mga pagsubok ang pamilya o bansa. Mula noon, ang album na ito ay naging tradisyonal na bahagi ng Kapaskuhan sa Pilipinas. Ang bawat taon, ito ay paulit-ulit na pinapatugtog sa mga radyo, mall, sa tahanan. Ang mga awitin ni Jose Mari Chan ay naging soundtrack ng saya, pag-ibig at pagkakaisa tuwing Pasko. Dahil dito, tinawag siyang Hari ng Pasko, isang parangal na nagmula sa puso ng mga Pilipino. Sa kabila ng kanyang kasikatan, si Jose Mari Chan ay kilala bilang isang mapagmahal na asawa at ama. Kasal siya kay Maria Victoria Bebot Fernandez at magkasama silang may 6 na anak. Mahalaga sa kanyang pamilya at madalas niyang ipahayag na ang kanyang mga anak ang tunay niyang yaman sa buhay. Ang kanyang musika ay madalas na iniaalay sa kanila at madalas silang magkakasama sa mga espesyal na okasyon. Si Jose Mari ay isang debotong Katoliko at ang kanyang pananampalataya ay naging gabay sa kanyang buhay at karera. Madalas niyang ipahayag ang kahalagahan ng pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa sa kanyang mga panayam. Ang kanyang mga awitin ay naglalaman din ng mga elementong nagpapakita ng kanyang pananampalataya, mga kanta ng pag-asa, pagpapasalamat at pagmamahal. Ang pagtatag ni Jose Mari Chan ng sariling recording label ay isang halimbawa ng kanyang kakayahan ng pagsamahin ang sining at negosyo. Sa pamamagitan nito, nagkaroon siya ng kontrol sa kalidad ng kanyang musika at nakatulong sa pagpapalago ng industriya ng musika sa Pilipinas.
Bukod sa musika, may iba pang negosyo si Jose Mari na nagpapakita ng kanyang disiplina at sipag bilang isang negosyante. Bukod sa kanyang mga sariling proyekto, si Jose Mari Chan ay naging mentor ng maraming batang musikero. Sa pamamagitan ng kanyang karanasan at kaalaman, tinutulungan niya silang mas maunawaan ang industriya at pagbutihin ang kanilang sining. Sa mahigit 5 dekada ng karera, si Jose Mari Chan ay tumanggap ng napakaraming parangal kabilang ang mga Awit Awards, PMPC Star Awards at pagkilala mula sa mga cultural organizations. Hindi lamang sa Pilipinas siya kinilala kundi pati na rin sa mga Pilipinong naninirahan sa ibang bansa na siyang patunay ng kanyang malawak na impluwensya. Bukod sa mga parangal, kinikilala si Jose Mari Chan bilang isang alagad ng musika na nagbigay buhay sa OPM at nagpayaman sa kultura ng bansa. Ang mga kanta ni Jose Mari Chan ay naging bahagi ng mga mahalagang okasyon sa buhay ng mga Pilipino, mula sa mga kasal, kaarawan hanggang sa mga holiday celebration. Ang kanyang musika ay nagsisilbing tulay ng emosyon at alaala na bumubuo sa pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Maraming mga batang musikero ang humango ng inspirasyon mula sa kanyang mga awitin at karera. Pinatunayan niya ang pagiging totoo sa sarili at pagmamahal sa sining ay mga susi sa tagumpay. Sa kabila ng kanyang edad, nananatiling aktibo si Jose Mari Chan sa mundo ng musika. Madalas siyang maging panauhing tagapagsalita sa mga workshops, seminars at mga konsyerto na naglalayong palaganapin ang pagmamahal sa musika. Ang kanyang mga kanta ay mananatiling buhay sa puso ng mga Pilipino, lalo na sa tuwing Pasko. Ang kanyang musika ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagdadala ng kasiyahan, pagmamahal at pag-asa sa bawat henerasyon. Ang buhay at karera ni Jose Mari Chan ay isang patunay ng kahalagahan ng musika sa paghubog ng kultura at pagkakakilanlan ng isang bansa. Sa pamamagitan ng kanyang mga kanta, naipapasa niya ang mga mahalagang aral tungkol sa pagmamahal, pamilya at pagkakaisa. Si Jose Mari Chan ay hindi lamang isang musikero kundi isang alamat na nagbibigay saysay sa musika ng Pasko sa Pilipinas. Ang kanyang pamana ay hindi matatapos sa kanyang panahon kundi mananatili sa puso ng bawat Pilipino.
Let's sing Merry Christmas and a Happy.